Yan, pandarin na natin tong motor na DIY natin na pinalitan natin ng valve seal. Yan, TMX Supremo na version 1. So nakabit ko na lahat. Yan. Pandarin natin. Tignan natin kung wala nang usok kapag nirev o nilagyan ng gas. Start. Yan, di ba kapag naka-idle <clears throat> ng ganyan, wala pa siyang usok. Pero kapag nirev mo siya, piniga mo siya yung silinyador ng matagal, may usok na nalabas. Yan. So, i-rev natin. Namatay. So, ayan, wala na siyang usok. Kahit pigayin mo ng sagad. So, ganun lang yung <clears throat> pag alam nyo na kapag naka-idle siya, eh, wala siyang usok. Pero kapag pinatakbo mo at binirit mo ng todo, lalabas yung puting usok. Tapos kapag naka-idle na naman, mawawala na naman. Yun ang sanhi. Yun ang sira niya, yung valve seal.
Pero kung nakapagpalit naman kayo kunwari ng valve seal, pinandar nyo, nirev nyo, at may nalabas pa rin ng puting usok, eh, hindi na valve seal yon, kundi yung valve guide, palitin na rin pag ganun. So hanggang dito na lang. Sana nagustuhan nyo yung aking munting DIY. Maraming salamat po. Huwag kalimutang mag-subscribe. Marami pong salamat mga ka-DIY.